Aba, at naglalaro pa rin kayo mag-ama. Di ba ba kayo napapagod?
Hindi, Iloy. Dahil marahil hanggang lumaki ako, hindi ko pagsasawang laruin ito. Dahil pinagpaguran tong niluki ni Baba.
Marahil yan lang mapapamana ko sa'yo at ang aking kampilan, pagkat di naman maalwan ang buhay natin dito.
Baba, di mahalaga kung tayo ay wala. Malaking kayamanan sa akin itong ibinigay mo.
Tama. Dahil ang higit na mahalaga kaysa kayamanan ay buo at sama-sama tayo. Di ba, anak?
Opo, Iloy. Kaya Baba, huwag ka nang malumbay. Dahil kayo ni Iloy, ang pinakamahalagang kayamanan ko.
Malaya,
Bakit ka nandito, Diwata? Bakit ka muling nagpakita sa akin?
Malaya, akala mo bang matatakasan mo ang iyong bugna? Akala mo bang matatalikuran mo ang iyong pagiging diwata?
Kung hindi niyo ako dadalhin sa aking Iloy at Baba, hindi ko rin susundin ang nais ninyo.
Hindi ikaw ang magbibigay ng panuto sa amin, bata. Hindi ikaw ang masusunod, kundi ang ihinain naming dapat na maganap sa iyo.
Lalabanan ko ang nais ninyo maganap sa akin. Kaya umalis ka na. Di kita kailangan. Ah!